Commodore, good morning, sir.
Good morning, Sir Ted, and good morning, D J Cha, at sa mga tagapakinig niyo po.
Okay, uh, sir, eh, di ho ba't uh, may visuals tayo na napapanood ngayon, ano? Na abalang-abala ang ating tropa doon sa, sa uh, Philippine Coast Guard vessel, nalagyan ng pananggalang nung, nung, nung bumangga tayo dito ho sa uh, barko ng Coast Guard. Habang yung Chinese personnel, eh, nanonood lang po, di ba? Walang ginagawa, right? Sa puntong yon, uh, ano ang inyong analysis doon sa sitwasyon na iyon?
Uh, you know, Sir Ted, ang ginagawa talaga nila, um, in terms of optics, uh, pinapakita nila kunyari na tayo yung babangga. No? Uh, kaya nga may mga nagko-comment dun sa video, nakahinto naman daw talaga yung China Coast Guard, tayo daw yung bumangga. Kung makikita mo kasi, Sir Ted, sa dagat, wala namang brake yung bar- barko, no? Walang preno katulad ng uh, sasakyan. So meron siyang drift. The moment na nakakuha ka na ng momentum ng bilis mo, ang gagawin din ng China, since mas maneuverable yung barko nila na yan, ihaharang nila yan sa gitna and then hihinto. Tapos, of course, expectedly, kahit anong iwas ng ma- na gawin mo, didikit at didikit ka. Magkakaroon ng uh, collision na ganyan. So for us, we're really pre- preventing our vessel na mangyari yung ganitong collision. Pero sa kanila, parang expected na talaga nila yan. Kaya nga merong videos na kinukuha sila eh. Para sabihin na naman nila na ang Philippine Coast Guard vessel ang bumangga sa kanila. And unfortunately, there are some, some people na, no, na taking this kind of narrative.
Mm.
Nakikita ko sa social media, nagko-comment na yung barko daw ng China ay nakahinto at obviously it's a Philippine Coast Guard vessel ang bumangga.
Mm. <laughs>
Pero common sense lang naman, Sir Ted, no? Ang mga tropa natin nagkukumahog talaga para maglagay ng fender doon to prevent the collision from happening.
Mm.
And for them, it's really their expected out outcome na eh, nung nangyaring uh, bangga na to.
Mm. Yung nga po, kaya, ho, kaya, kaya yan ang aking unang katanungan, Chano at mga kapatid, dahil dito nga sa ngayon, kumakalat na disinformation at nakakalungkot nga dito, mga kapatid, na kumbaga yung pong nar- yung fake narrative na ito na naman po ang ginagamit ng China para tayo mga Pilipino mismo magtalo-talo. Ipaliwanag nyo nga ho, bago mangyari yan na nagkukumahog tayo na siguro ho naman din, di ba? Tayo ang, ang, ang uh, nag-iingat tayo na walang maging damage sa ating barko lalo na ano ba ang mga pangyayari bago yung sitwasyon na iyon?
Well, before that happened, Sir Ted, no, um, explain ko yun kahapon sa press conference. Ang barko natin is always uh, subjected nung uh, dikitan ng uh, China at ng Chinese Maritime Militia para ikoral yung barko natin for us to be separated from the supply boats ng mga Unaizah May. So dahil dyan, ang uh, ginawa nila sa atin is ang Coast Guard naman nag-maneuver uh, para hindi tayo makulong ng mga barko nilang pagkarami-raming dineploy. So every time na meron tayong makikitang butas na masisingitan, yun yung tinatahak ng barko natin. In this particular instance, yung butas na yun, yun yung tinatahak ng barko natin to get out dun sa pagkakakulong niya ng napakaraming barko na yon. Meron din kaming photos to support that na the Chinese has, has, has deployed a lot of Chinese maritime militia and five Chinese Coast Guard vessel para ikulong yung mga barko natin. Kaya kung makikita nyo, yung barko talagang lumiko for, for her to get away from being corralled.
So kumbaga ho, uh, nag-e-escort nga tayo, hindi naman dikitan yan. Uh, kumbaga sa basketball, may mga screen na ginagawa itong mga barko ng China, ano ha, para tayo ma-corner. Oo, ganun po yun. And yun nga, eventually, ma- magkaroon sila ng picture o eksena na tayo pa ang bumabangga sa kanila. Ano po, uh, Commodore?
Yes, Sir Ted. Pero ang uh, pagkukumpara natin sa isang basketball match, parang ano yan, understatement. Kasi outnumbered tayo <laughs> ng mga players nila.
<laughs>
Atin, apat lang, dalawang Philippine Coast Guard na maliit na bansot na player, sa kanila, limang malalaking Chinese Coast Guard at in a total of eighteen Chinese Maritime Militia.
Mm, mm-hmm. Mm, mm-hmm. Opo, sige. Anyway, so um, ito hong dalaw, ito hong ating supply vessel na pinaulanan po ng magkabilang panig ng Chinese Coast Guard. Ano po? Uh, uh, ito ho hindi natuloy, right? Dalawa itong ating supply vessel. Pakikwento nga lang po na maiksi para ho mas maintindihan natin ang bigger picture dito.
Yes, Sir Ted, no? Ang uh, Armed Forces of the Philippines uh, use yung chartered boats, uh, Unaizah May one and Unaizah May four. Ang uh, Unaizah May one lang ang nakapag-outmaneuver nitong uh, parang football na laro na to para maka-home run siya papuntang uh, B R P Sierra Madre. Pero ang Unaizah May four, uh, nahirapan kaming uh, maka-advance dahil sa dami nga ng Chinese Maritime Militia humarang sa kanya. And then eventually, nung naka-separate naman siya dun sa pagkakakulong niya, naiwan niya yung Coast Guard vessel ng uh, Pilipinas dahil naipit kami. Siya, the intention is, kung makaiwan man ang Coast Guard, she can still outmaneuver and then proceed to B R P Sierra Madre. Naging successful naman ang Unaizah May four na outmaneuver niya ang uh, Chinese Maritime Militia and the Chinese Coast Guard. However, what happened is yan na, winater cannon naman siya ng uh, dalawang Chinese Coast Guard.
Opo, ito hong water cannon nangyari um, uh, even after the successful delivery of our supplies?
No, Sir Ted, the water cannon, uh, of, uh, Unaizah May four happened even before Unaizah May one entered.
Okay. Okay.
Alas otso pa lang ng umaga ito, Sir Ted, eh.
Okay. Opo. Yung pong after the delivery of the supplies, paano ho yung biyahe pabalik ng isang uh, wooden vessel natin? Na, wala na hong harassment doon?
Wala na tayong water cannon doon, Sir Ted.
Mm-hmm.
Ah, pero, um, even kahit pabalik na yung Unaizah May one, dahil Unaizah May one lang naman nakapasok, and, uh, it was still escorted by another Coast Guard vessel dahil yung isang Coast Guard, ay yung Unaizah May four, bumalik na siya dahil na-sustain niya yung, ah, mga damages niya.
Mm.
Sinamahan pa rin to ng isang Coast Guard. So may isang Coast Guard vessel na naiwan.
Okay. Oo.
And, uh, on our way back, nagkaroon pa rin ng, ah, siya, ng, um, illegal presence ng Chinese Maritime Militia at, uh, pinuntutan pa rin tayo.
Hmm. Okay. Uh, ito pa ang isa pong uh, ano no, kwento ng kabilang panig at yung pong mga pinapalaganap nga din po na disinformation. Nakita mo itong Pilipinas, itong Chinese Coast Guard natin, ay, I'm sorry, itong Philippine Coast Guard natin at itong A F P. Ba't kayo mayat may nang di-deliver? Ano ba? Araw-araw bang kakaunti lang ba dinideliver nyo? Nauubos ka agad yan? Ano ba dinideliver nyo? Mayat maya naman yan. Di ba dapat dyan, buwan na lang ang hatid ninyo? Parang, ah, parang nanunuya daw ang Pilipinas na mayat maya po nagdi-deliver ng kung ano-ano.
Well, una sa lahat, Sir Ted, no, ang tanong dito, ah, may mali ba na mag-deliver tayo? It's part of our exclusive economic zone. Pangalawa, mas may karapatan ba ang China na magtanong bakit tayo deliver ng deliver? Eh kahit naman tayo araw-araw siguro mag-deliver kung susunod sila ng, ah, batas ng ili-, ng international law. There's nothing so, nothing wrong. Ang problema sa kanila, sila ang hindi nagrerespeto ng, ah, ating sovereign rights dito sa Ayungin Shoal.
Kumbaga, kumbaga uh, meron kang uh, property, no, doon sa bakuran mo, o eh, gusto mong dumalaw doon, pero merong isa na malayo ang pinanggagalingan na gusto niya okupahan yung iyong uh, bakuran. So ngayon, pumupunta ka ron, sasabihan ka na, ba't ka ba may, may napunta sa, sa bakuran mo? Di ba? Parang gano'n ang sinasabi po ni Commodore
Tama.
Hmm, tama.
dito. Oo.
Sarili mong bakuran kine-question ka kung bakit
Sir Ted.
Oo.
ka nandiyan.
Sige, may tanong ka siya.
Parang, parang ano, Sir Ted, parang, ah, sa sariling bakuran natin,
Mm.
Hmm.
bawal tayong pumunta, yung taga-kabilang barangay, pinagbabawalan ka.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ganun kalayo, mga sampung barangay pa, baka kabilang city pa nga sila eh.
Mm. Mm. Opo, opo.
Mm. Um, Commodore, ito daw pong, ah, Unaizah May four na, ah, na-damage ano ng Chinese, ah, Coast Guard. Wala palang laman ito na kahit ano, na, na, nasa test mission lamang siya just to check kung pupwede siya makapasok dun sa low elevation shoal. Tama po ba?
Well, those kind of details, hindi ko alam kung saan nanggaling, no? But as far as the Coast Guard is concerned, our objective is to, uh, escort these two resupply boats, uh, to make sure na makadikit sila sa B R P Sierra Madre.
Mm, mm. Mm. Mhm.
So there's no testing ground here.
Oo.
For us, our objective really is makapasok tong dalawa na to, makapagdala ng supply at makapagpalitan ng tao sa B R P Sierra Madre.
Hmm. Ano?
Oo. So, an- ang malinaw po, eh talagang papunta rin yun doon sa ating ah, mga Coast Guard para maghatid din ng supply. Hindi klaro, kumbaga hindi hindi klaro tong mga balitang lumalabas na nasa test mission lamang itong Unaizah May, yung pong napuruhan.
Hmm.
Yes, uh, D J Cha.
Mm, mm.
Ang intention lang talaga nito ay makadikit sa B R P Sierra Madre at
Oo.
Opo.
makapag-deliver ng supply sa ating kasundaluhan.
Commodore, meron pong mga nagsasabi dito, eh kung ang naandoon nga ay Chinese naval vessel na, yung aali-aligid ron, pati Chinese militia vessel, eh bakit daw hindi na lang tayo mismo Philippine Navy vessel ang maghatid ron? Huwag na tayo gumamit nitong mga wooden vessel na ito. Huwag na tayo magpanggap, magpaka-ipokrito raw. Eh ganun, ganun daw ang ginagawa ng China doon. Bakit pa hindi mismo Philippine Navy ang maghatid? After all, ang Navy ang nagko-commission nitong mga private uh, wooden vessels na ito.
Well, una sa lahat, Sir Ted, no, let me first clarify na ang Philippine Navy also deployed, uh, two, uh, Philippine Navy vessel from a certain distance. No? Um, not in, not within the immediate vicinity of Ayungin Shoal, but at least we also have the Philippine Navy vessels on standby, uh, dito sa resupply mission na to. So kung ang sinasabi nila, ang P L A Navy vessels were also deployed as reported by, uh, the media and also disclosed during the press conferences namin kahapon, ang, uh, Philippine Navy rin naman ay nag-deploy ng dalawa. Ngayon, kung ang tanong, Sir Ted, bakit ba hindi na lang Philippine Navy ang mag-deploy?
Mm. Mm. Maghatid, maghatid, maghatid ng supply.
Bakit
Oo.
mismo ng supply?
Oo.
Well, operationally, Sir Ted, kailangan natin maintindihan muna na for me to describe din ah, ang, uh, ang, uh, ang maritime geography dito sa Ayungin Shoal. Kung mapapansin nyo, ang, uh, Coast Guard vessels hindi rin naman nakakadikit doon sa loob papasok ng Ayungin Shoal. Kasi kapag pumasok ka na doon, so, sobrang babaw na.
Mm.
May tendency mabahura ka.
Okay.
Kaya nga nandun din ang B R P Sierra Madre, no? So, <clears throat> kaya gumagamit ng, uh, chartered supply boats, no? Uh, na magdala uh, ng supply dito. Ngayon, if the question is, bakit hindi na lang Navy ang mag-escort instead of Coast Guard?
Mm. Mm. Mm.
Eh, yung paulit-ulit na sinasabi ng mga Pilipino, pero understandable dahil talagang inis na inis na ang mga Pilipino sa nangyayari na to. Gaya rin naman ng pagkainis na namin na ginaganito tayo.
Mm.
Ang sagot ko dyan, Sir Ted, no, this was already responded by, um, uh, Commodore Trinidad yesterday during the press conference. There's a certain rules of engagement uh, for the uh, military to uh, comes in pagdating dito.
Mm-hmm.
Pero before that kind of uh, rules of engagement will happen, sa planning stage pa lang, kung ang tanong talaga, bakit hindi hindi Navy? Ang ang pinaka easiest question ko rin dito, Sir Ted, para maibalik lang. Sa dami nga ng Coast Guard vessels natin, sa iilan pala na Coast Guard vessels natin, pag tayo ang nag-e-escort ng barko, hindi natin masabayan din ang China sa pagde-deploy nila ng white ships. Ang tanong ko dyan, kung ang Pilipinas ba magdedepende na sa mga warships natin sa pag- pag-escort dito sa Ayungin Shoal, at ang China will also be able to equate the same maritime forces na i-deploy natin, kaya ba natin silang sabayan?
Mm-hmm.
Secondly, we have also given them a reason for them to level up their deployment of maritime forces. The moment we uh, do this kind of thing, we can expect China will also equate the same level of maritime forces na dineploy natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ah. Ah. Aha. Opo, opo. Yun, kumbaga, eh, pag ginamitan mo sila ng ating Navy vessel, hindi maitatanggi, magso-show of force naman yan ng kanilang mga fleet of Navy vessels nila. Ang sabi po kahapon ng aming nakapanayam, si Professor uh, Renato De Castro, na ito raw po mga Coast Guard, uh, Chinese Coast Guard vessels na ito ay mga Navy vessel na pininturahan lang po ng puti pero ready for war daw ho itong mga gamit nilang uh, Coast Guard vessel kumpara po sa atin na civilian nga po ang ano, ang tema ho ng ating mga barko.
Well, that, there were reports, Sir Ted, no, na um, some of the, um, the Ch- Chinese Coast Guard vessels used to be a retired uh, P L A Navy warship, and they were just painted in white.
Mm-hmm.
Uh, totoo naman, Sir Ted.
Okay, sige po. So sir, uh, bago po itong mga panghuling tanong ni Chacha, um, Commodore, ano na ho na pag-uusapan nyo, if you're at liberty to tell us, dito po sa pangyayaring ito? Kasi nga uh, nababahala ang marami na eh baka bukas makalawa, hindi na ito yung mga padaplis-daplis lang. Baka naman talaga dito mag-head on na and magkaroon na po ng paglubog ng mga barko o pinsala po hindi lang sa mga sa barko kundi sa ano sa buhay ng mga tauhan natin maging sa mga pribadong individual na kinukomisyon po ng Navy.
Well, una sa lahat, Sir Ted, no? Uh, simula namang uh, nag-publicize tayo ng uh, mga nangyayari dito sa Ayungin Shoal every time we do the resupply. Ano ba ang nagbago dito? Wala pa rin naman eh. Nagkakaroon lang ng water cannon, girian. Ibig sabihin, they are also uh, repetitively doing their uh, bullying and uh, provocative acts. Pero ito pa rin at ito pa rin naman ang ginagawa nila. Uh, siguro ngayon, ang uh, water uh, cannon was uh, directly uh, targeting itong uh, resupply boats natin. But other than that, Sir Ted, the same level of tension, the same level of provocation has been done by the People's Republic of China.
Mm. Sige po, ang sabi po ng kanilang foreign ministry, kayo, tayo ang lumabag, tayo ang trespassing, at sila nga ay nagpipigil lang. Ano po ang inyong maiksing reaksyon doon?
Hindi ko alam, Sir Ted, kung they are speaking on behalf of the Philippines, no? Na tayo, na sila ang trespassing, sila ang nagba-violate ng international law, sila ang unprofessional, at tayo ang nagpipigil lang.
Mm.
Uh, definitely, they don't have any other basis para sabihin nila yan, no? With the videos and photos that we are publicizing.
Mm.
And obviously, they are the ones, no, violating the United Nations Convention of the Law of the Sea. Other than that, they don't have any other uh, legal instrument to justify their actions.
Mm. Mm. Okay. Uh, Cha, okay ka na? Sige. So, uh, Commodore, muli kaming tatawag para ho natin mapakinggan ano ho, <clears throat> ang tamang bersyon dito po sa kwentong ito. With all due respect, ha? Opo. Kasi <laughs> mahirap po yung tayo-tayo mga Pilipino po ay nahahaluan ng mga usapin po naman na siyang ipinapangalandakan ng China dito po sa kanilang ginagawa sa atin na pandadarag. Commodore, salamat na marami.
Maraming maraming salamat, Sir Ted. At again, nagpapasalamat din po ako sa inyo for uh, giving the opportunity ang uh, ating National Task Force West Philippine Sea and the Philippine Coast Guard to uh, share the truth, the factual narrative of what really happened sa nakaraang resupply mission.
Thank you. At mabuhay po ang hanay ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy, at mabuhay ang sambayanang Pilipino.
Mabuhay ka.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.